Hello guys. Hello guys. Hello brothers and sisters. This is Brother Ronelo, the Army of God. Nandito tayo ngayon para mag-igib ng tubig dito sa lugar ng aking lola. Yan, mga may mga anak na mga anak ng ano ng alaga ni tita. Mga ano mga ginasagot sa nga akon nga tiya kaliwa. Mga ido nga ginasagot niya. Ano? Nan, ani iya nga ido. Tatlo ka bilog iya nga mga bata. Ano? Na, mm. Hello dear brothers and sisters. Nangari kita diri managob naman kita tubig para naman may ara sa hulugasan. Ari gamiton ta nga balde pang sagob sang tubig. Tapos diri kita masagob sa diri nga bombaho. Ari yo bombaho. Na dira kita masagob sa bomba nga ina oh. Na amo na sa atong nasaguban sang tubig. Dear brothers and sisters, manag-ob naman kita karon sang tubig kay para may hulugasan didto. Eh, bu buligan nyo ko ha sa pag ano sang tubig. Sige, buligay ta. Na. Ara na ho. Ara akong sudlan ho. Na, manag-ob kita sang tubig karon. Ara ang tubig ho. Aton ni ginasag-ob. Nan. Kita nyo naman to ang ginsag-ob nga tubig. Amo ni karon ang aton nga sag-uban. Nag-ob kita sang tubig ara oh. Punon ta na siya para may tubig sa ba balay sang akon nga lola. Kay man manag-ob kami tubig kay para may hulugasan. Di karon nagpatunto na ni kay puno na siya. Ara na. Ara oh, puno na guys. Puno na dear brothers and sisters. Puno na ang tubig ta.
Shout out gali sa mga shout out nga pala sa mga kasama ko sa simbahan, si Pastor Dominic Belsa, shout out sa iyo, shout out sa asawa mo kay Sister Marion, shout out kay Brother Martin, kay Sister Arlene, kay Kuya Jan, kay Sister Tata, kay kay Brother James, sa kanila Sister Chanel Mandaus at, at Sister Grace, at sa mga iba pa naming kasama sa church. Shout out din kay eh, Brother Clint, kay Waku, at sa mga iba naming kasama sa church. Shout out na pala sa buong churches namin dito sa Visayas, at sa Luzon at sa Mindanao. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa buong Joshua Generation Worldwide Ministries at shout out po sa mga mga naging kaibigan ko sa Bigo, kay ano, kay shout out kay Nick, your truly Nick. Shout out kay kay Dao Ming Su, kay Fresh, kay Ana, kay Ruthie, kay kay Jen, kay Zia, kay Kuya Larry, kay Yanggaw. Shout out na din kay ano, shout out na din kay kay Roxanne, kay Roxy, kay Miss Jane, kay ano, shout out din. At shout, uh, shout out kay Miss Kat, kay Miss Judy, kay Borno, kay J M, kay Daddy Ivan, shout out din po sa'yo. Shout out nga, paki, paki shout, uh, paki share nga pala, share, like, and subscribe. And click the, the notification bell para lagi kayong updated sa mga vlogs ko, brothers and sisters. I, ano na natin tong ano, yung balde. I, ano na natin to. Mm, bibit-bitin na natin to at dalhin. At, at mga dear brothers and sisters, ng, ng shout out din nga pala kay ano, kay Loyal. Loyal sa buhay ko, kay Loyal Kati. Shout out sa iyo, Kati. Shout out sa lahat ng mga naging kaibigan ko sa Bigo. Shout out din kay Kuya Tikoy. Shout out kay, kay Ate Jiba. Shout out kay Chino. Shout out po sa inyong lahat. Shout out din kay Bea. Shout, shout out sa inyo. Kay Jeff. At sa mga na, iba ko pang mga kaibigan sa Bigo. Shout out sa inyong lahat. Paki-subscribe na rin ang channel ni, ni ano, ni Roxanne Jane Anoya para paki-click like and subscribe para lagi kayong updated sa channel niya. Click on the notification bells. Sige, bye mga ka-brothers and sisters. Sige, hahatid ko muna tong, tu tong tubig sa loob ng bahay. Ngayon, nandito na tayo sa loob ng bahay. Bye mga dear brothers and sisters.